Hi guys, magandang gabi sa inyong lahat. Update tayo sa ating mga coins na koleksyon. Dahil ngayon eh, patuloy pa rin tumataas ang pataas ng pataas. Update tayo guys, ito sasabihin ko sa inyo kung magkano na presyo sa ngayon. Bago tayo magsimula, shout out pala sa Luzon, Visayas, Mindanao. Mabuhay tayong lahat. At ito guys, umpisa na natin ang ating coins na binibili. Ito guys, 1908. Ito guys, antik na talaga siya. Ito guys, gawa sa silver. Ito guys, dati guys, makukuha mo lang ito sa halagang 500 pesos. Ngayon guys, nasa 1,200 pesos dahil sa sobrang taas ng silver ngayon. Pataas ng pataas, kaya swerte mo pag may hawak ka ng mga ganitong klase coins. Bukod sa antik, talagang mabenta mo ng mahal. 1,200 pesos, United States of America. Okay, next tayo. At ito naman guys, 1907. Dati guys, mabibili mo lang ito ng 500 pesos o 600. Ngayon nasa 900 pesos na bawat isang piraso dahil nga mataas ang silver. Kaya pataas ng pataas pa rin ang presyo sa mga ganitong klaseng coins na silver. At saka bukod doon, antik na siya. Kaya swerte mo pag mayroon ka ganito. 900 pesos ang bawat isa. Pero noon marami at tayo nakakuha nito na 500 pesos ang bawat isa. Okay, next tayo. Ito guys, 1908 pa rin. Pag mga ganitong condition guys, talagang binibili natin na sa mataas ang halaga. Minsan guys, umabot pa to ng 1,300 pesos. Pero pag medyo pudpud na, yun po ay presyo na rin silver, mataas na rin dahil ang presyo sa silver ngayon nasa 70 pesos, 77 na guys. Malapit na mag-80. Kaya sa presyo pa lang eh, parang presyo lang ng tunaw, 1,300 pesos ang bintahan sa ngayon. Pero ito ay gawa sa silver. Okay, dito naman tayo sa 1909. Itong 1909 guys, nagkakahalaga ito ng 1,500. Depende sa kondisyon. Dahil habang 1909, 1910, mataas talaga ang presyo. Lalo lang sa mga 1911, 1912, yun po ay mga rare coins. Pero kahit common siya guys, talagang may presyo pa rin dahil gawa ng matataas ang silver sa ngayon. Ito guys, 1909, basta maganda ang kondisyon, nasa 1,500 pesos. Pero pag hindi maganda ang kondisyon, nasa ano na to, nasa hanggang 1,300 lang, 1,300 pesos. Okay. Ito naman guys, 1909 pa rin. Pag ganitong 1909, ganito ka kondisyon, ito guys, nasa 1,500, mahigit pa. Ito ay gawa sa silver, United States of America. At ito guys, antique talaga siya. Ito guys, mga 1907, kahit 1908, kahit common siya guys, pero mahal pa rin ang presyo. Hindi po siya bumababa sa 1,000, 1,000 pataas, 1908. Dahil nga sa ngayon mataas ang silver. Kaya swerte mo talaga pag mayroon kang naipon ng mga ganitong klaseng coins. Pero yung 1910 ngayon guys, nasa ano na, nasa 2,500 pataas yung 1910. 1910, 2,500 pesos pataas. Pag maganda ang kondisyon, sigurado ako maganda rin ang value ron. Dahil yun ay 1910 ay isang rare coins, 1910, 1911, 1912. Kaya yun ay hindi na bumababa sa 3,000, pataas ng pataas. Pero kahit 1907 guys, mga ganito 1907, may presyo pa rin. Kahit common siya man o marami man siyang ginawa, dahil nga mataas ang silver, yung presyo na yun guys, 1,000 pesos. Yun po ay presyong tunaw. Kasi yung sa ano ngayon, 20 grams ito, pumapatak ng 1,500. Dahil is 80% lang mga ito, 80% silver, kaya 1,000 pa rin, hindi pa rin siya bababa pataas. Okay, maraming maraming salamat. Paki-subscribe na rin ang aking YouTube channel. Like or share. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.